Queen, may answer ka ba, win. Oh, Ba't na di mo ginagamit? Hindi <coughs> ko napansin. Kala na ah. mo ha? <laughs> Kain ng kupal! Dito, dito, dito! Oh! Panis! <laughs> panis! Panis! Hanso! <laughs> GG ka sa akin, Hanso! Hindi <laughs> <na. laughs> <laughs> Ultihan mo ah. Ha. <laughs> Sabi mo, ultihan. Visit ka, sabi mo ulti yan. Ayan na. You know you know, Sana akong nice, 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 Tori boss. O, oh, GG kayo, boss. <laughs> GG sila guys. Anso ka pa, Nolan ka pa. GG kayo.